Bibigyan ko lang ng sapatos.
Magmamahal.
Ano masama? Magliliga siya, di ba?
Bibilhan mo na sana kung ano-ano, mangungutang ka na para may pangbigay lang sa kanya. Masisira yung buhay mo, pati buhay ko sira. Di ba? Hindi ka nag-iisip.
Mangungutang ako sa'yo.
Oh, ayan ka na naman.
Bili ng sapatos. Sana pautangin mo ako kasi ayaw ko namang nandiyan ka kapag kailangan kita. Babanatan kita mamaya pag uwi ko. <laughs> Grabe ka naman sa akin. Bilhan kita ng sapatos mo ngayong basketball game niya. <laughs> Ay, ang gwapo ng mga picture. Send ka sa akin ng mga abs mo. <laughs> Ang gwapo mo talaga, Angelo.
Ayan, ayan ka na naman. Magmamahal ka na naman. Di ba? Repeat, repeat lang ng repeat.
Bibigyan ko lang ng sapatos.
Magmamahal.
Ano masama? Magliliga siya, di ba? <laughs> Bibigyan ko lang ng sapatos, di ba? <laughs> Bibigyan ko nga lang ng sapatos, di ba? Anong masama? Putang ina mo, nangingialam ka na naman ng buo.
Sorry! Sorry!
Bibigyan lang ng sapatos, masyado kang pakialamera. Tsaka ano bang hinahanap mo sa kanya? Wala na, napakabuti niyang tao. Lagi siya nasa simbahan. Mabuti siya. Alam kong tanggap niya ako. Ang bilang ako. Best friend naman. Sana naman pakinggan mo naman ako. Ikaw lagi nagbubunganga sa akin. Ito na nga yung true love ko, di ba?
Sinabi mo na yan sa akin. Paulit-ulit na. Di ba? Ilang beses mo na sinabi yan. Lahat ng lalaki na nakausap mo, sinabi mo na rin sa akin yan. Iba siya sa lahat, nagsisimba siya. Sweet siya sa akin.
Mabuti siya sa magulang niya. Oh,
Mabuti sa magulang. O tapos, ilang ano lang yan, pag nakuha niya na yung gusto niya sa'yo, nabigay mo na yung mga gusto niya, maglalaylo na yan. Bibigyan mo ng sapatos, tapos sasabihin niya, bigay ng girlfriend niya. Eh, ikaw pala bibigay nun!
O, di ba binigay ko naman? Pero wala, be. Tanggap ko na eh. Ano magagawa ko? Pinakitaan ako ng wink. Ginanunan ako.
O, pinakitaan ka.
Ay, si bakla naman. Sabi ko, sige, magbay ako. Anong gusto mo, Kyrie Irving? Yung bagong sapatos ni Kyrie. Binigay ko kahit hindi ko kilala yun. Ang kilala ko lang si Jimmy Alapag na basketball player, be!
Ay, nako. Paulit-ulit lang tayo. Yan, pinapakilig ka lang sa umpisa. Tapos, mahuhulog na yung loob mo na ganyan. Bibilhan mo na sana kung ano-ano, mangungutang ka na para may pangbigay lang sa kanya. Masisira yung buhay mo, pati buhay ko sira. Di ba? Hindi ka nag-iisip.
Hindi, be.
Payo ako ng payo sa'yo. Anong ginagawa mo?
Mahal ka ng mahal. Ang lakas mo magmahal. King ina mo, power of love. Power of love. Dapat ganun yung kanta mo eh.
Hindi, sana mo nga matanggap mo nga ako. Ito nga, di ba, nag-chat ako sa kanya. Kanina, di ba? Kanina, ito ang mangyayari nga. Mangungutang nga ako sa'yo.
Oh, yan ka na naman.
Bili ng sapatos. Sana pautangin mo ako kasi alam ko namang nandiyan ka kapag kailangan kita. Mabait ka sa akin. Best friend kita. Alam mo naman.
Oo nga, Gasgas na gasgas na ako bilang best friend mo. Ako lagi takbuhan mo. Pag umiiyak ka, broken ka, masakit yung puwet mo. Ina mo ka.
Hindi nga, sana nga, bigyan mo ako ng kahit mga 40,000, pambili niya pa ng bag niyang Jansport.
Kapal ang mukha niya. Wala ka mapapala dyan. Hindi mo naman magagalaw yan. Nakakainis.
Gwapo talaga. Pero hindi pa kami nagkikita na ito eh.
O, tignan mo. Hindi pa nakita, gwapo. Tapos bibigyan mo na agad ng kung ano-ano.
Nag-wink nga.
Gumising ka naman.
Nag-wink nga siya sa picture niya.
Masasaktan ka na naman yan.
Ano magagawa ko? Eh, binigay ko na pala talaga lahat! Be, sana matanggap mo ako bilang kaibigan mo, be. Hindi ko na kaya to, be.
Oo na, sige na. O, tignan mo, napakagat ka. Ako yan. Sinachat lang kita. Tinitignan ko kung mahuhulog ka ba talaga. Tama, nahulog ka nga. Di ba? Hindi mo pa nakikita yung tao. Papadala mo kagad kaya ka naloloko. Ako yan.
Ikaw to?
Gumawa ako ng dummy account.
Wait lang. Si Jake Vargas to eh. Yung ano ko, kapuso Hong Kong crush pala to.
Kaya alam, kilala kung sino yung crush mo, kaya yun yung ginamit ko na profile picture. Tingnan mo, kumagat ka. Bobo ka talaga. Akin na nga. Huwag ka na muna magmahal ha. Puking ina mo ka. Aalis na tayo.